Ikabit na natin. Tingnan nyo, patay ang aircon niyan, mapalag yung makina, di ba? Kumbaga mababa yung minor. Pag nabuhay yung aircon niyan, hahatak to. Yan, sabay ayan na, nabuhay na yung aircon. Ayan, di ba? Hinatak niya na yung idle up niya, tumaas na yung minor niya. So, okay. Ibig sabihin, maganda yung ano, ayos. Mga paps, welcome to my channel, JapsMechanic. Meron tayo ngayon dito na customer, kapitbahay din natin dito sa Jordan Plains. Ang problema nito, itong sasakyan pala nito is Toyota Revo. Yan, Toyota Revo. Pero yung makina nito, hindi na to yung original niya. Kumbaga, kinonvert na. Tapos, ang problema nito is pag nag-aircon siya, hindi tumataas yung minor niya. Kumbaga, hindi nadadagdagan yung ano, yung RPM. 'Di ba dapat pagka nag-aircon tayo is tumataas yung minor. Ito ganun pa rin. Tingnan nyo. Buksan natin. Ayan. Tapos, buksan natin yung aircon. Ayan, bumukas na yung aircon. Ayan. Tignan nyo, umandar na yung compressor. Pero, hindi tumataas yung minor niya. Ayan, mapalag pa rin. Tapos, yung aircon niya, okay, malamig siya. Pati yung tubo. Ang problema, yung minor niya is hindi tumataas. So, patayin na natin. Ayan, patay natin aircon. Ayan. So, mga paps, pag ganitong sitwasyon, ang titignan natin is kung yung idle up niya is gumagana. So, na-check ko na to. Ang napuna ko dito is yung idle up niya ito. Hindi siya gumagana kasi wala siyang vacuum. Ito yung hose niya. Hindi siya nakakahigop ng hangin, tsaka wala siyang actuator. Which is yung actuator is ito yun. Asan na ba yung actuator ko? Ayun, yung binili ko. Ito yung ikakabit natin sa kanya.
Ito yung connection nito. Isang ground. Tapos ito yung ikakabit natin sa linya ng compressor. Para pagbukas ng compressor, magkakaroon siya ng power, hihigop siya ng hangin. So ito rin, yung itong hose na to is kukonect natin dito. Yan. Tapos ito yung nakakonect dun sa vacuum. So kukuha tayo ng vacuum dito sa alternator. Yan, ito may vacuum siya. Yan yung hose na yan. Kasi itong mga vacuum dito, as in converted na nga itong ano na to, wala siya, hindi gumagana yung mga vacuum. Kaya hindi tayo pwedeng kumuha dyan sa intake. Kaya yun ang ginawa ko. Doon ako kukuha mamaya. So ikakabit ko to dito. Tapos yung mga hose, kakabit ko dito. Itong isang hose, dito ko ikakabit. Dito sa ilalim. Tapos itong isang hose, dito ko sa ilalim ikakabit itong hose nitong idle up. Tapos itong isa, ikakabit ko dun sa vacuum na manggagaling sa alternator. Tapos ito nga, sabi ko sa inyo, igaground natin itong linya na to, yung green. Tapos ito, pinagsama ko na to, parehas din naman yan. Lalagay natin dun sa linya ng compressor ng aircon. Para pagbukas ng aircon, sabay na rin siya, gagana na yung idle up niya. Is pag naka ano ng vacuum to, nakakuha ng vacuum, hahatakin niya to. Yan. Okay, simulan na natin. Ikabit na natin. Tingnan nyo, patay ang aircon niyan, mapalag yung makina, di ba? Kumbaga mababa yung minor. Pag nabuhay yung aircon niyan, hahatak to. Yan, sabay tata, ayan na, nabuhay na yung aircon. Ayan, di ba? Hinatak niya na yung idle up niya, tumaas na yung minor niya. So, okay. Ibig sabihin, maganda yung ano, ayos yung ginawa natin, yung pag-install natin ng idle up tsaka actuator. So, teka, patayin lang natin yung makina para maintindihan nyo ng maayos. Ayan. O, ayan, namatay yung aircon niya, bumaba yung minor. So, pagka nabuhay yung aircon niya, nag-automatic kasi pag nabuhay yan, tataas yung minor. Ayan. Tignan nyo, mapalag. O, ayan, nabuhay, tumaas yung minor niya. So, ayos, di ba? Teka, patayin muna natin, papaliwanag ko sa inyo kung ano, paano ko in-install yung, kung paano natin in-install yung actuator tsaka idle up. So, kanina, sabi ko nga ito, wala siyang vacuum hose, wala siyang nakalagay na hose, kumbaga naka-disable siya. Kaya kahit aircon natin, gumagana yung aircon, Yung compressor, malamig yung loob. So, means gumagana nga yung aircon pero hindi tumataas yung ano niya, yung RPM niya, hindi tumataas yung minor niya. So, nakita rin natin kanina na wala siyang actuator. So, ngayon, binilang ko ng actuator, kinabitan ko. Etong actuator nito, yan, tuturo ko sa inyo kung paano yung pagkabit. Ito, meron siyang linya. Yung iba, dalawang linya lang, pula. Tsaka ano, yung isa doon, ground. Kaya ayan, nilagay ko sa ground. Hahanap lang kayo ng magandang ground ha, kasi baka mamaya yung malagyan yung ground is hindi pala ano, kumbaga may pintura siya, kaya hindi siya ground. Para i-sure mo na may ground siya, na gumagana yung ground niya, kuha kang test light, ilagay mo sa positive ng battery. Ayan. So, i-testing mo kung pag nakahanap siya ng ground is iilaw. Ayan, di ba ground? So, i-testing mo dito. Yan. O, di ba umilaw? Ibig sabihin may ground siya. Kaya pag hindi umilaw yan, ang gawin mo lang, lihahin mo yan, parang ginawa ko, niliha ko yan para mawala yung pintura niya, para magkaroon siya ng ground. So, yung isang linya sa ground, yung linya na to, pinagsama ko yan. Yung iba kasi isang wire lang, yan, dalawang wire kasi nga, ano na to, hindi na bago tong binili kong actuator. Kumbaga, replacement lang siya. Ayan, yung linya niyan is, pinagapang ko lang yung wire, mamaya ayusin ko yan. Nakakabit dito sa linya ng compressor. So, para pag, ano bang tawag dito? Para pag on ng compressor, pag binuksan mo yung aircon, nag-on yung compressor, sabay na siyang gagana. Hihigop na yung vacuum. Pag humigop yan, tataas yung minor kasi ito yung itutulak niya, yung minor niya. So, ang ano naman yan, ang linya naman ng vacuum niyan is ito. Bibili kang vacuum hose, dalawa yung ano na yan, dalawa yung kabitan ng hose. Yung isa, ilagay mo dito sa idle up. Yan, dito sa ilalim niyan, meron siyang kabitan ng vacuum hose. Yun yung isang linya. Tapos yung isang linya, ilagay mo naman dito sa vacuum. So, kumuha tayo ng vacuum dito sa alternator. Kasi etong mga vacuum na to, dapat dito sa intake tayo kukuha. Yung vacuum na yan, tsaka ito is wala na siya, hindi siya humihigop. Kumbaga walang vacuum. Kaya hindi natin pwede lagyan. So nakakita ko ng vacuum dito sa alternator. Yung sa likod niya may vacuum. Doon ko ikinabit yung isang hose. So, <clears throat> pagka naman baligtad, pagbaligtarin nyo lang tong hose. Pag ang nangyari is mas tumaas siya pag naka ano siya, Naka-idle siya, is hindi nakabukas yung aircon niya, mataas yung minor. Tapos pagka binuksan mo yung aircon, bababa yung minor. So baligtarin mo lang to katulad yung nangyari kanina. So yung binaligtad ko to, eto kinabit ko dito, eto kinabit ko dito, is umokay na siya. Katulad nung kanina nakita nyo. So ngayon, ang gagawin ko na lang, itong mga wire na to, ililinisin ko yan para hindi siya nakakalat. Kumbaga, lalagyan ko ng ano, ng mga cable tie. Tapos ite-tape ko rin. So okay mga paps, sana kahit papano nakatulong yung video na to <clears throat> sa pag-aayos nyo ng sasakyan. Kung may ganitong problema yung sasakyan nyo, ganun lang gagawin nyo kung paano magkabit ng idle up tsaka actuator para magkaroon ng magandang performance yung inyong mga sasakyan. So ngayon, kung napadaan ka lang sa channel ko, please subscribe, JapsMechanic. Tapos pindutin mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa lahat ng videos na ilalabas ko. Okay mga paps, God bless sa atin lahat. Okay.